Ngayon po ay alauna trenta na ng tanghali. Ah, February twenty, ah, twenty twenty-five, no? <clears throat> Ah, mainit na pinag-uusapan ngayon yung tungkol doon sa impeachment. Ah, tungkol kay ah, laban kay ah, Pangulong ah, pang, ikalawang Pangulong ah, ng bansa na si Sara Duterte, no? At ah, nag-file na nga po ng petition sa Korte Suprema ang ating ah, V P Presidente Sara Duterte. Ah, habang nanonood ako ng ah, T V, ano, pasensya na kayo, may nagpupukpok doon sa likod ko, sa labas ng bahay, ano. Habang nanonood ako ng T V, sumagi sa isip ko, paano kung ah, pumabor kay ah, V P Sara yung ipinasa niyang petition sa Korte Suprema na huwag ituloy ang ah, impeachment trial, no? Alam niyo mga kaketchup, ano, ako naniniwala pa rin ako na ang batas natin, ang saligang batas ng Pilipinas, ginawa yan, no, para yan sa boses ng mamamayang Pilipino, no? At ang nagbalangkas niyan ay mga mga pantas, no? Mga pantas dito sa ating bansa, no? Mga politiko, religious group, no? At yung mga may concern sa ating bansa, no? Just in case sinabi ng ah, Korte Suprema na maglalabas kami ng ah, inaaprubahan namin yung petition na harangin ito, ano na mangyayari? Nagwag, nagwagi ba si ah, V P Sara Duterte? At ano ba ang magiging hakbang ng ah, Senado? Ah, sa Senate po ngayon, no? Napanood ko sa U N T V, pinakita nila itutuloy talaga yung ah, impeachment trial kasi naayos na yung loob eh. Nakaporma na na pang ah, impeachment ah, court yung ah, porma ng ah, ng ano <coughs> ng ah, Senado. At ah, itutuloy ang ang ano ang ah, impeachment, no? Habang merong petition na ipinasa ang ating ah, pangalawang pangulo ng bansa. Ngayon, eh magkakaroon po ngayon ng ah, problema diyan. Kasi ano po ba ang sinasabi sa saligang batas ng Pilipinas? Ang Senado lang, ang tangi, no, na may karapatan na ituloy, ha, ang anumang klase ng ah, kasong impeachment sa isang ah, mga nanunungkulan, no, yung mga may matata- matataas na posisyon sa ating bansa, no?
Uh, nag-iisa lang po ang Senado, no? Yung prosecuting team kasi, yung Kongreso, tinapos na nila eh, yung kanilang uh, trabaho at ipinasa na nga po nila yung uh, kanilang uh, inihaing impeachment case sa Senado. Uh, nangyari lang kasi, eh, naka-Senate uh, break, no? Naka-break. Pero dun sa ano, sinasabi mismo ng Senate President na itutuloy nila yung uh, uh, impeachment trial. At uh, mainit na pinag-uusapan ngayon yan. At dapat nga eh, kumilos na ng maaga ang uh, Senate President. Ngayon ganito, no? Halimbawa sinabi, ah, pumapabor ang petition ay pin- ipinasa ni Senate President laban sa impeachment trial na isinampa sa kanya.
Ito para sa ano.
Ah, pumapabor, pinap- pinabura ng uh, Korte Suprema.
Meron akong yung kumpanya ng C B N.
Ano ngayon ang mangyayari?
Chrome, pwede ka ma-download.
No? Tandaan natin, kung uh, babasahin natin ang ating saligang batas ng Pilipinas, yung ating Philippine Constitution, ah, pwede pong uh, babaliwala yan. Hindi naman po ako nagmamarunong, ano? Ako po yung nagre-research din, ano? Pag nag-intervene ang Pangulo ng Bansa ng Pilipinas, ah, sinabi ng Pangulo ng sinabi ng ni Presidente Marcos, no? Ah, magpapatawag ako ng special session para ituloy ang impeachment trial. Pwede niyang sabihin sa Korte Suprema, eh, pwede naming i-ignore yung inyong inilabas na petisyon na pumapabor sa pangalawang Pangulo na wag ituloy yung impeachment trial. Pasensya na po kayo, ah, Supreme Court, no? Ako po bilang Pangulo ng Bansa ay pumapabor po akong ituloy, no? Kasi ang presidente ng Pilipinas lang naman ang uh, pwedeng uh, magpatawag ng special session para po ituloy ang uh, impeachment case na yan. Ayun nga lang, nababagalan lang ako sa ating uh, Senate President, saka sa mga senador dyan, bakit hindi ninyo ituloy? No? Agaran ninyo kasi meron daw, ano, dadaan daw, may eleksyon, mangangampanya. Naku po, eh, hindi tama po yan mga kaketchup yung ginagawa ng ating, ng mga senador natin. Public service is a public trust, no? Maglingkod po kayo sa taong bayan. Sumisigaw ang taong bayan, no? Na dapat uh, ituloy ang impeachment uh, case na isinampa ng uh, Kongreso sa Senado. At ang trabaho ng Senado dapat eh dinggin itong uh, isinisigaw ng taong bayan na i-impeach si Vice President Sara Duterte.
At tandaan ninyo, ang uh, Senate, ang Senado lang naman ang may karapatan, ano, na magsagawa ng impeachment uh, cases, no? Kaya ako naniniwala ako, tama naman yung sinasabi ni Congressman na uh, Luistro, uh, yung congresswoman from Batangas, na dapat eh hindi papabor, hindi papabor ang Korte Suprema. Kasi kung ta- religiously binabasa ninyo yung Saligang Batas ng Pilipinas, aba eh naniniwala ako hindi pa hindi uubra yung ipinasang petisyon, no, ng ating uh, pangalawang pangulo. Eh ang abogado pala niya diyan, yung biyanan niyang lalaki, yung Attorney Carpio. Oh. Eh siguro nakita nila doon eh uh, dapat daw uh, isang beses lang daw yung uh, pagsasampa ng kaso ng impeachment. Kasi nga napaso na eh. O sabihin natin uh, uh, baka mapaso or whatever, ano. Ang problema kasi, ang isinisigaw ng taong bayan, mapakinggan natin. Mapakinggan natin yung uh, ating uh, ano, itong ating uh, Senado. Shout out Mark Bon Ramo. Oh, thirty-two million kami pro Duterte. Oh, shout out po sa inyo. Hindi naman po ako politikong tao. Doon lang po ako sa tama, ano.
Kahit walang pera pera.
Kaya po ako naniniwala ako mga kaketchup, dapat dinggin yan. At magsilbi kayo sa taong bayan kasi meron dapat sagutin ang ating pangalawang pangulo tungkol sa nawawalang pondo na hindi man lang niya pinaliwanag. Mahirap po yan, ha? Papayagan nyo na lang ba na tayo eh bayad tayo ng bayad ng buwis? Ang tataas ng buwis natin, yung S S S nga, sabi ng mga anak ko, ang laki daw ng ano eh. <coughs> Ang lalaki daw ng ano, ng uh, mga ano tawag dito, ng uh, ikinakaltas sa, sa kanila sa S S S.
Ah, uh, link.
Eh saan napupunta yung mga buwis ng mga manggagawang Pilipino? 'Di ba?
Facebook.
Kaya para sa akin ano, hindi hindi ako para dun sa politiko or whatever, dun po ako sa tama, no?
Saan susunod?
May nawawalang malaking pera. Daang milyong piso ang nawawalang pera o bilyon, di ko matandaan ano, pero hindi ako sigurado. Pero ako na, nakikita ko, nasusubaybayan ko kasi ang nangyayari eh. Eh, okay lang ba sa inyo na wag nang sagutin itong uh, ano, wag nang magkaroon ng impeachment case? Hayaan na lang natin ang ating V P Sara na itong ating uh, pangalawang pangulo na na ano na lang, magkuya-kuya na lang kasi uh, kitang-kita naman talaga na may nawawalang pera na ayaw nang sagutin. Binabaliwala nyo nga yung Kongreso eh, no? Marami mga ipinatawag ng mga tauhan ng Office of the Vice President.
Sige.
Eh, paano po yan? Hayaan na lang natin na tayo, eh, tayong mga manggagawang Pilipino, eh, gano'n na lang?
Sa sarili ko.
Ha? Kuhanan tayo ng malaking pera? Nako po. Eh, wag naman gano'n kasi tayo po, eh, di, tayo po yung mga nasa pinakababa, no? Laylayan, tayo yung mga manggagawang Pilipino na talaga nagpapagal, no? Dapat po magkaroon, ituloy ang impeachment case, no?
Okay na.
Ipatawag ang B- pangalawang pangulo at sagutin yung mga paratang sa kanya at pumayag siya na sana po, eh, ano, paano siya papayag?
Shit, no more.
Pumayag siya, sagutin, ipabuksan yung kanyang mga bank account, no?
Go, go, get me ano, go, go.
Malaman natin sa Anti-Money Laundering Council kung uh, talagang meron ngang pera na nakatago niya, may nakalabas na pera,
Ano, ano bang spaghetti drama?
no? At uh, dapat kasi ang importante po talaga kasi yung uh, impeachment case na yan, no?
Ito?
Ano po yan? Mapipilitan ang uh, pangalawang pangulo na payagan, paya, pumayag siya na buksan yung kanyang mga bank account. Kung magkano talaga yung uh, yung perang nandoon sa kanyang possession, ano? Hindi ko alam kung may negosyo to si uh, pangalawang pangulo natin, ano, V P Sara. Hindi ko po alam, pero ang para sa akin kasi, eh nabuhay na po ang mga pamilyang yan, mga pamilya Duterte, sa politika.
Manyak? Manyak kung na.
Yang uh, pamumulitika po na yan, eh naging hanap buhay na po nila. Wala naman silang ipinakitang maayos sa atin na hanap buhay, wala. Nabuhay sila sa politika. Yan po ang katotohanan niyan. Kaya po, para sa akin, dapat po sagutin ng pangalawang pangulo sa impeachment case na yan, sa impeachment trial, yung tungkol po sa napakalaking perang nawawala, no? Tsaka kasi, alam nyo, ang hirap po eh. Ang, ang hirap na nga ng ating uh, Pilipinas, ano? Ito nga mga politiko natin, ano? Eh, nasanay na sila na kamkamin yung pera ng may pera.
How dito sa
Yung mayaman, lalong yumayaman. Yung politiko, aba, eh,
sir. No.
ang laki ng uh, kinakamal na pera. Nakakalungkot.
Sabi naman.
Ang hirap po kasi mga kaketchup, dapat po patunayan natin, no? Lalo na ng pangalawang pangulo na sagutin niya, humarap siya ng buong may malahi, lahi, maisog eh. Sumagot siya dun sa mga paratang sa kanya. At yan, masasagot yan.
You just get those
Sabi niya kasi, di ba, sabi niya, maganda na ho yan na ituloy nila yung impeachment case.
diba?
Para ako na mismo ang sasagot, hindi yung kung sino-sinong tao ang kanilang iniimbitahan sa Kongreso. Sa impeachment case, ako na po ang sasagot. Oh. Eh siya mismo nagsabi nun eh. Bakit ngayon nag-file ka ng petition
Ah, okay.
sa Korte Suprema para harangin? Hmm.
Kaya makakasagot lang niyan para ituloy kahit pumabor ang Supreme Court doon sa petition na isinampa, no?
Baka yun ang sa download.
Asan
Walang magagawa po yan. Pwedeng i-ignore yan ng uh, pres- Pangulo ng bansa, Bongbong Marcos. Sige po, ituloy niyo po yung ano, ituloy niyo yung uh, hearing sa pamamagitan ng special session na to. Ituloy na natin ang hearing, yung impeachment trial. Kahit na sabihin na natin na pumapabor itong uh, itong uh, petition na to, no, pumayag ang uh, Korte Suprema na na pumanig sa pangalawang pangulo.
Kaya ko ng
Aba eh, ituloy na natin. Kasi akong pangulo ng bansa. Yan po yan mga kaketchup. Kaya sabi ko nga sa Pangulo ng bansa kay Bongbong Marcos, abay, magpatawag ka na ng special session kasi umiinit na ang usapin. No?
na game namin na yan nagtatanong
Ay, pag binuksan mo nga yung T V mo eh, ayan ang laging laman ng balita.
tapos
Itutuloy pa ba ang uh, ano ang uh, ang ano ang impeachment trial? Oh. Eh paano kung pumabor nga sa Korte Suprema? Ano mangyayari sa bansa natin? Nanakawan na lang na lang ng nanakawan
share kahit ano
ang kabangyaman na pinagpaguran ng taong bayan, no?
dati dito kanang i-share yung video ah
Pumunta ka sa restaurant, kakain ka, may tax.
tapos biglaan
Ang isang order ng kanin sa Jollibee, magkano, no? Yung isang order, yung kakarampot, magkano? Oh, bakit? Kasi may tax. Huwag niyo sabihin na tayo mga nandito sa laylayan, di kumakain sa Jollibee. Pag tinignan mo nga doon sa resibo, value added tax. Saan napupunta po yan? Sa kabangyaman ng Pilipinas. Kaya po ano yan, dapat aware tayo. At ang Pilipinas po ngayon, no? Ang ating uh, politika ngayon nalalagay sa napakalaking hamon. Dapat po eh magsalita na ang ating uh, Pangulo ng bansa, President Bongbong Marcos. No? Siya na mismo manindigan siya. Magpapatawag ako ng special session. Ah, ituloy nyo na yung hearing na yan dahil meron siyang kailangang isagot, sagutin tungkol dito sa mga nawawalang malaking perang ito, daang milyon.
wala eh. Kaya ko eh
No?
kaya natin noodles na ginagamit.
Eh dun sa hearing sa Congress, ang pinag-uusapan lang one hundred twenty-five million eh. Eh kung kay kwentahin pala nasa two hundred million. Di po ba? Eh nagkakaroon na tuloy ng ano ng uh, civil unrest. Magkakaroon po ng civil unrest mga kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap.
Kung ang ating Pangulo ng bansa hindi magsasalita, no? Hindi magpapatawag ng special session. No? Kagaya na ito sinasabi ni Rodrigo Ilagan, dapat wag na magbayad ng tax ang taong bayan. Tingnan natin kung may politiko pang kumandidato. <laughs> Eh, hindi naman po pwede po yun. Papatayin nyo naman ang ekonomiya natin kung hindi na kayo magbabayad ng tax. No? Tayo po, eh, ano tayo? Uh, law-abiding citizen. Uh, sumasailalim po tayo sa mga nakasulat, sa mga nakasulat sa itinatadhana ng ating saligang batas.
Ano yung send?
Eh, kumilos na po ang ating uh, Office of the President, uh, partikular ng ating uh, Pangulo ng bansa.
Makikita ba nila kapag na-snipe mo send ka?
No? Magpatawag ka na ng special session, no? Pag-usapan na ituloy na itong ating uh, impeachment trial sa Senado, no?
May points ba kapag
Kasi malinaw naman po ang sinasabi ng saligang batas. Ang Senado lang ang may karapatan na magtuloy ng mga kasong impeachable offenses.
May na ate.
Ayan po yan kasi
Sorry, I did all I can.
dapat talaga ang ating Pangulo ng bansa, ano, uh, manindigan ka.
Kasi mama, hindi natin alam paano maintindihan yung alam ko.
No? Ikaw ang boses ng taong bayan, uh, Mister President Bongbong Marcos. No? Ipagtanggol mo kami. Kami yung mga nasa laylayan, no? Kami yung mga manggagawa, mahihirap lang po kami. Eh, paano po mangyayari sa atin? Mamaya, sabi ni, ni Presidente Marcos, eh, pumapabor sa kanya yung Sup- Korte Suprema eh. Eh, wag nyo nang ituloy ang impeachment trial. Ano na nangyari sa atin, Mister President, pagka naging ganun ang pananaw mo? Ay, nawala ng kwenta ang iyong uh, pagiging uh, pangulo ng bansa. Ang taong bayan ang naglagay sa iyo dyan, binigyan ka ng isang power na hindi pwedeng pasubalian. No? Eh, umaksyon ka na. Magpatawag ka na ng special session. Kasi mahirap ang mangyayari sa ating bansa pagka ganyan tayo ng ganyan. Kaya kumilos po tayo mga kaketchup, no?
Ini, sinabi na,
Sabihin natin ang ating damdamin, no? Na tayo, doon tayo sa totoo. At sa pamamagitan ng impeachment trial na yan, malalaman natin yung katotohanan kung nagnakaw ba ng kabangyaman ang pangalawang pangulo ng bansa. Eh kung sinagot lang ito doon pa lang sa Congress, eh baka naawa sa kanya ang Kongreso eh. Baka wala nang ano, hindi na natuon sa ano, sa impeachment trial o impeachment case.
Ang problema kasi niyan, ang uh, pangulo, pangalawang pangulo, umabuso. Umabuso. Doon pa lang sa, nung mayor pa lang siya, ang laki na nang hinihingi niyang confidential fund.
Tignan mo, tignan mo.
Eh, sabi nga nung, pina, nung pumalit sa kanya eh, si Secretary Angara, dating senador. Sabi niya, tinanong siya eh, are you requesting for ano?
<laughs> Bakit di bakit hindi naman?
For confidential fund? <laughs> Sabi ni Secretary Angara, no, hindi namin kailangan yan. O, di ba? Eh, sabi nga ni Noli de Castro eh, naging pangalawang pangulo ito ah. Sabi niya, nung ako ang pangalawang pangulo, wala naman ako hiningi confidential fund eh.
Tapos
Hmm. Leni Robredo, hindi rin naman humingi ng uh, confidential fund na daang milyon ang uh, halaga. At ang may karapatan lang talaga sa Intelligence and Confidential Fund, ang kasundaluhan at ang kapulisan, sila lang po. Yan lang po ang uh, masasabi ko. At sana po, eh, pakinggan tayo ng uh, Pangulo ng Bansa na sana magpatawag siya ng special session. Ipatawag niya yung bubuo ng impeachment trial at ang prosecuting team sa Kongreso. Ipatawag niya, mag-usap-usap po, ilatag yung mga dapat gawin na hindi naman sinasagasaan ang ating uh, saligang batas ng Pilipinas. Uh, pahuli ko na lang, panghuli ko na lang po ito.
Asan ba
At sana po sa Pangulo ng, pangalawang Pangulo ng bansa, eh, i-withdraw mo na yung iyong uh, petisyon na binigay mo sa Korte Suprema, no?
One hour twenty-one minutes.
Kasi sabi mo, di ba?
Walang M, walang walang M.
Eh, okay na yan. Ako na lang ang kakausap, ako nasasagot kasi ako na yung nakademanda sa impeachment. O, ikaw yung nagsalita ka noon eh, di ba? Tuwang-tuwa ka pa nga eh. Bakit ngayon nag-file ka ng petition sa Korte Suprema? Kasi natatakot ka. Kasi maraming mabubunyag. No. Ako kasi ako naniniwala ako wala namang hanap buhay ang mga Duterte. Ang kanilang naging hanap buhay ang, ay ang politika. O, di ba? Yan ang katotohanan niyan. Ah, sige po mga kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Shout out sa two hundred ten na nakasubaybay sa atin. Ah, hindi po ako political vlogger. Na, na, na ano lang ako, nagiging aware lang ako sa nangyayari sa ating paligid, sa usaping politika, no? Yung pagtatanggol sa ating bansa, no? Sige po, salamat po sa Diyos. Pag-ibig.
Wala ate. Hindi kaya madam, bakit ba? Bakit gusto mo ba kay Dado?